Ha? Malapit, malapit. Atras ka pa ng konti. Hindi ka baka mahulugan ko eh. Windshield yan eh.
Morning! Tao po! Ay, oo. Mag-uumpisa lang kita ha. Magpapaalam lang ako.
Okay lang po.
Ha? Nagpapaalam lang ako kasi magulat kami.
Okay lang.
Okay.
Dapat ako nga po.
Na, okay lang. Kasi kailangan din nila kayo. Sige, salamat.
Ha? Oo nga, ito ang tama eh.
Oh, yan, yan.
Ayan oh. Lalagyan ko lang cover yon tapos puputulin ko to. Lagyan ko lang cover. Ayan oh, putol na oh. Alin ang papalitan?
Wala, hindi pwede.
Alin? Alin sana?
Bangus eh.
Putol. Putol oh. Ayan, putol oh. Putol na isang linya ngayon. Puputulin ko dito. Magdudugsong tayo, banat na eh. Maluluwag, mahihila pa ba ron? Kubera natin, talop na eh. Wala nang cover.
Wow. Shout out sa dalawang pinuno. <laughs> Ito yung tama oh. Dumikit sa messenger oh. Naputol. Ayan, dudugsong na lang natin, yung connector natin yan. Ito, dito. Gawa ng mga PLDT. Batak na batak. Ayan, konting tape na lang dito. Okay naman yung ano eh, connector sa sekundaryo eh.
Kilala mo yung puno yun.
Malakas. Pahingin green. Hagis pa sa akin. Wala pala akong dala.
Handa nang tumulong. Ay, nag-helmet.
<laughs> Baka makita naman eh. Wow!
Oo, nakakaisa ka eh. <laughs> Nadinig na dinig ko eh. Dami nyo rin eh. Ito, madadami na ako ito eh. Yung drone niya, madadami na ako.
Kakain lang, kakain na naman.
Hindi. Kakain na, maghahanap na ng pagkain, mamaya tulog na. Ito, gulat ako kanina eh. Ito, be.
Iba ang tunog ah. War, dito pwede. Iba ang size. Malaki. Malaki ang alambre. May kulay gray tayo dyan ah. Sakto yon.
Ah?
Kulay gray. Yung mga nakasabit do sa ano? Nakasabit do sa screen.
Ang kulay?
Yung gray. Gray. Oh.
Meron ba ba?
Tingnan mo.
Pala ilong
Number ano to? Number 4 to eh. Number 4 yung wire. Kaya nagpapakuha pa tayo ng weeds connector na akma rito. Number 4 to eh. Hindi na number 6 yan oh. Taba. Masikip sa connector natin na number 6 na number 6.
Oo.
Gray ba yan? Gray.
Ayaw na abo.
Anong gusto?
Gusto abo.
Abo? Abo ba? Ay na, parang libintador ah.
Ay, sabi ko, kaya kukunin ko yung step, sabi ko, kukunin ko yung step. Hindi pa ako putol.
Por, power check na por.
Mamaya paki-testing po, no? Kung napinutol mo.
Yan talaga naputol ko yan.
Apo, okay na.
Ah, okay na po.
Okay na po. Yung kabila po, meron na.
Yan lang po.
Ang nakakaputol niya, yung mga nagkakadkad ng wire ng PLDT. Pumapatong dito, sugat-sugat pa raw.
Okay na po, ha?
Labas niyo na malamig yan.
Maganda mga tali, ano?
Oo. Luluma din yan. Pag lumuma, papangit.